Madali ka bang ma-distract? Lalo sa panahon natin ngayon, napakadami mga distractions. Kung kayo halimbawa ay estudyante, no? At meron kayong mga kailangan gawin, assignment, projects, o kailangan kayo mag-review para sa inyong mga examination. Tapos eh, nandyan sa harapan ninyo yung cellphone. O, di ba, napakadaling ma-distract, lalo na yung mga kabataan ngayon na nahihilig sa mga games. O kung halimbawa naman kayo eh, isang real estate salesperson, di ba, halimbawa kayo'y uh, may gustong gawin or nais nyo na kayo makabenta, karoon ng transaction. Itong mga ibibigay ko sa inyo yung mga tip para kung hindi man totally matanggal yung distraction, eh, kahit paano mabawasan o maiwasan. Unang-una, um, kailangan mo isulat yung mga bagay na kailangan mong gawin para sa araw. O, halimbawa, pagkagising mo, ano, ilista mo yung mga bagay na kailangan mong gawin para sa araw na yun. Halimbawa, estudyante ka, siyempre, pasok ka sa school, at pagkatapos, gagawa ka ng assignment mo, magre-review ka kung meron kang parating na exam o kung may mga project na kailangan mong tapusin. So, isusulat mo lahat yon. Pero madali rin naman na sa iba, yung hindi naman na sinusulat. Eh, pwede din naman yon, pero kasi um, mas madali kasi kung nakikita mo yung kailangan mong gawin, eh, re-review mo. Minsan kasi kahit nakasulat na nga, nakakalimutan pa, hindi mas lalo na kung hindi nakasulat. Diba? Ayun. At pangalawa, prioritize. Kailangan mo mag-prioritize sa mga bagay na kailangan mong gawin. Diba, napakarami mong kailangan gawin para sa araw na yon. Ihiwalay mo yung mga importante sa hindi naman masyadong importante. At syempre, i-prioritize mo yung importante. Halimbawa nga, estudyante ka, ano, at kailangan mong mag-review. Siyempre, unahin mo hawakan yung libro kaysa yung cellphone. Pa-prioritize mo yon para sa ganun. Eh, makas- makapasa ka sa, kung halimbawa kayo mayroong exam, may project na kailangan mong tapusin, unahin mo yon kaysa sa pagse-cellphone. At pangatlo, yung mga <clears throat> apps dun sa cellphone mo na minsan napakadaming apps, di ba? May mga notification dyan, maya't maya tumutunog or nagbabibrate yung cellphone mo. At uh, ang dami-daming apps, minsan yung mga ibang apps hindi naman talaga ginagamit. Tanggalin mo na yon, bawasan mo yung apps mo sa cellphone mo. At pang-apat, Siyempre, kailangan mo mag-focus. O halimbawa, gumising ka sa umaga. Maglaan ka ng oras, dalawang oras halimbawa kung estudyante ka at kailangan mo mag-review dahil meron kayo paparating na exam. Maglaan ka ng dalawang oras, halimbawa, alas otso ng umaga hanggang alas diyes, eh, kailangan mo mag-review. Uh, time blocking ang gawin mo, ganon. Naka eight to ten, mag-review ka. So, gawin mo, every twenty-five minutes ng iyong pagre-review, mag-break ka ng uh, at least kahit mga five minutes. Diba? Mag-stretching ka, magkape ka kung nagkakape ka. Ganon. Tapos, balik ka na ulit dun sa iyong pagre-review. Para sa ganon, eh, tuloy-tuloy yung ginagawa mo. At pagdating sa hapon, tapos ka na mag-review. Yung mga hindi masyadong prioritize na kailangan mong gawin, gawin mo na. Halimbawa, um, sa bahay, di ba, kailangan tumulong ka rin sa mga magulang mo. Di ba, halimbawa, yung mga paglinis-linis dyan, di ba? Paghugas ng pinggan or kung ano pa yung mga kailangan gawin sa bahay, tumulong ka. So, yun. I-prioritize mo yung kailangan mong i-prioritize. Yun ang lagi mong uunahin. At uh, pang lima naman, mag-focus ka dun sa goal mo. Kung halimbawa, ikaw ay isang uh, self-employed real estate salesperson ka, meron kang goal na maka-close ng transaction, isang transaction lang sa, sa isang buwan, di ba? So, mag-focus ka doon sa goal mo, i-prioritize mo yon. Yung makikipag-meeting ka sa client, sa buyer, sa seller, di ba? O meron kang mga tripping appointments o listing appointments na kailangan puntahan. Doon ka, doon mo ilaan yung uh, mga oras mo. Doon ka mag-focus. Sapagkat yun ang goal mo, may tinatarget ka na gusto mo ma-achieve, di ba? Which is yung sales nga. Uh, sa estudyante naman, ganun din ang kailangan mong gawin. So, may goal ka eh, di ba? Bilang estudyante. Siyempre, gusto mo na makapasa ka sa mga examination, magawa mo yung mga assignment na pinagagawa sa inyo at yung mga projects na binibigay sa inyo ng inyong teacher, halimbawa, di ba? So, yun ang goal mo. Yun ang ipaprioritize mo. Yung mga distractions, uh, hindi naman kailangan alisin yan bigla-bigla. Pero at least, bawasan mo yung mga obstruction o yung mga bagay na nakakahadlang para gawin mo yung mga bagay na kinakailangan mong gawin na importante para sa iyo, para ma-achieve mo ang iyong goal.
So, yan po, kung meron po kayong alam din na iba pang mga bagay na nakaka-distract sa inyo, comment down below lang po. O, yun. Maraming maraming salamat po.